Alright uh, mga koys, at uh, sa episode pala na to mga koys ay uh, si uh, Mister Loverboy naman yung uh, ating uh, iba-vlog mga koys. Uh, iba-vlog natin siya. Uh, naghahanap siya ng ano mga koys, ng uh, bugatan na shell kung tawagin sa amin dito mga koys. So ilang araw din siyang uh, hindi nakasama sa amin kasi may uh, may pasok nga siya mga koys. So yan yung bata, kasama ko pa yung mga, yung bata diyan mga koys, si B-Boy. So pumunta ako sa lugar diyan kay uh, ano, kay Mister Loverboy para siya naman yung uh, ating i-vlog mga koys. Nalubat na yung mic natin. Lubat na.
At
Marami ka rin kuha, nakuha.
konti lang.
Bugatan. Yan, bugatan no.
Konti lang.
Yan oh.
Ilang mga kuys.
Anong kunti? Marami na to.
Medyo mag-high tide na kasi mga kuys. Dapat kanina pa.
Yan, ito yung bugatan. Bugatan kung tawagin sa amin mga koys. Bugatan. High tide na to mga koys oh. Anong oras na kasi? Last uh, nine eleven na. At gugupitan ko pa yung ano niya. Pinsan. Pinsan. Ayun, ah, wala, walang laman.
Wala naman mga kuys.
<laughs> Kala ko nga ano, Loverboy, umuwi ka na. Sabi, sabi ko, umu- sabi daw nila umuwi ka na. Hinanap kita doon oh.
Lawag na guys oh.
Ah.
Mga kuys.
Alright. <laughs> Hindi siya makakuha doon ng ano mga koys eh, ng paros.
Mahirap na mga kuys eh.
Mahirap, <laughs> mahirap siya makakuha ng, ng ano, ng paros.
Dito tayo kung saan tayo magaling.
Oh, kung saan siya magaling. Kung saan siya magaling, doon ka no.
Madaling maghanap. Hmm.
<laughs> Ano, focus tayo doon mga koys kay ano eh, kay ano pangalan mo to? Ha? B-Boy. Mm, shout out kay B-Boy. Yan. Sa kanya tayo nag-focus kanina kasi uh, na, nabigla din ako. May bata pala ako dito. <laughs> Kaya binag ko na lang. Na-vlog ko na lang siya. Kaya sumama tayo sa kanya mga koys. So balik ulit tayo dito sa mga ano ko, mga kasama sa vlog. Si Loverboy ay naghahanap ng bugatan kung tawagin sa amin. Ayan oh.
Ito guys oh.
Shell. Bugatan yung kanyang hinahanap mga koys. Bugatan. Yung sa kila Chinito, Chinitong Negro.
Ito naman guys.
<laughs> Kay Chinitong Negro. Ayan po.
Dalawang beses na yan!
Mm, yun. Kuha siya. Yung kay Chinitong Negro, paros naman, paros. Ito, si Loverboy.
Bugatan.
Bugatan. Bugatan. Kung, kung sa Tagalog, bigatan, no?
Bigatan.
Bigatan. Kung sa Tagalog, kung sa Bisaya, Aklanon, bugatan. Mm.
<laughs> Marami yan dito ah.
Marami guys.
Mm. Sa'yo, sa'yo, ano, bunso, marami na? Paros lahat. Paros. Doon tayo nag-focus kasi kay ano eh, kay kay Liit eh. Kay B-Boy. Pinabilib ako ng bata na yun mga koys.
Tatan.
Uh, marami na yung kay ano, <laughs> kay Lover Boy na nakuhang shell na ano, bugatan. Ano kaya sa Tagalog ito? Pang thumbnail. Bigatan. <laughs> Ah, bigatin no.
Bigatin.
Oo nga, bigatin no. Bigatin. Ganyan lang mga koys, pa papiyas lang yan. Okay, si ano naman yung ano natin dito.
Lang mga
I-vlog natin si Lover Boy. Total may vlog na rin silang dalawa. Sila ano, sila Chinito.
smooth smooth lang mga
Si ano naman, si Lover Boy.
Ay, parang, be, be, pintanta. Eh, pintanta.
Parang malaki ah.
Uh, yun ah. Kuha. <laughs> Ano to, Loyo? Utong. <laughs>
Malaki siya, malaki siya.
Ano yan, utong? <laughs> Ba't dyan yung utong mo?
Didi yan, didi.
<laughs> Ba't dyan yung utong mo? Ha?
Diyan na kasi lumipat kasi guys, lumilipat-lipat kasi yan guys eh.
Lumipat?
Pag may time.
<laughs> Kitang-kita. <laughs> Sinyal yun, no?
<laughs> Wala tandaan yan guys para di mawala.
Sinyal. Ano yun? Asset, no?
Oo.
Ah, yan yung asset ng mga pogi, no? Ng mga lover boy, katulad mo, no?
Si
Uh, umsi.
Sa iyong ngiti.
ano ito?
<laughs> Nalubat na yung mic ko yung isa. Baka lobat na yung suot-suot ni ano, Chinito. Suot pa naman ako ng mananang mic tapos wala naman. <laughs>
<laughs> Nag-vlog na kasi doon. Tapos wala sa bigatin.
Ang sama, ang sama ng tingin ni ano eh, ni Chinito sa akin, lover boy. Paggabi ko, saan si Gilo? Sama ang tingin. <laughs> Hindi ako na vlog. <laughs>
Lover boy gani. Chinito gani.
Ito naman, si lover boy naman yung ano natin. May asset pala siyang nakatago-tago doon mga koys. Nakita natin.
Papasyar yan guys, signal.
Mm. Ano yun? Asset, asset niya. Oh, signal, no?
Hmm, signal.
Mga K M L, kahit walang load.
Oh, email kahit walang load, no? Malakas yung signal kahit walang load, email. Offline pala. <laughs> Pwede naman makalaro ng email kahit ano, walang load. Kaso nga lang yung kalaban mo, A I.
Bot.
Bot.
Parang kasama mo sa rank bot.
<laughs> Para pag mag-rank kayo, <laughs> bot.
Puro bot.
<laughs> Bot kalaban.
Ma-high blood ka talaga guys sa M L guys.
Mm.
Pag gusto niyo ma-high blood, punta na kayo sa M L.
Wala na ano rin, na, nakakatamad na rin mag-email minsan. Pagtalo.
Lalo na pag hindi ka makaalis sa ano.
Oh, sa rank.
Mahirap mag-email pag ano, pag malalakas yung kalaban.
Libangan lang yun guys.
Oh, libangan lang pag ano, pag walang pag walang vlog, walang pasok ngayon.
Pasok.
Kaysa mag-M L kami, mag-vlog na lang.
Vlog na lang, may kainan ka pa.
Mm.
No, bigatin.
Bigatin. Ay, pauwi na rin kami mamaya-maya, mga koys. So yun nga mga koys, pa-high tide na. At uh, kami pauwi na rin at magugupit pa ako sa ano ni Loverboy, pinsan. Galing Manila, galing Manila yun. Loverboy.
Galing Boracay.
Boracay. Mm. Grabe haba ng buhok na no, you know? Kasi naka, kailan lang kasi mga koys, uh, naggupit din ako. Wala nang oras kasi, eleven thirty na yun. Kaya hindi ko nagupitan yung bata. Kawawa naman kako kasi ang haba ng buhok. Sabi ko, sa, uh, nagchat sa akin si papa niya. Ano na lang, sa Martes na lang kako. Kaya yun, ngayong araw.
Oh, doyo, akong totoo ay ginto tangay.
Kaya bago ko muna siya gupitan mga koys, ay sabi ko sa kanya, ano muna tayo, vlog muna tayo. Punta muna tayo ng ano, ng ilog para manguha ka ng mga shell. Sakto naman, marami akong nakita dito mga tao. Marami akong nakitang ano, may mga nakita akong kaibigan dito.
Kita ko ng mga kupal dito guys.
<laughs> May nakita tayong mga kupal dito mga koys. <laughs> Kaya nakapagpaalam tayo na ano, nasasama tayo sa kanya pag uh, uh, mag-harvest siya ng talaba mga koys. Marami din siya akong kilala dito mga koys, dito sa lugar. Hindi nga na, hindi nga niya alam na nagba-vlog pala ako. Mm, sabi ko vlogger. <laughs> Sabi ko oo. Ano ko lang, pinagpatuloy ko na lang kako yung pagbablog. Sabi ko sayang, sayang kako. Pag wala naman kakong uh, ano, pasok, uh, nagbablog kami. Yung mga kasama ko, yun kako yung mga kasama ko. Kaya tinuro ko. Yun. Sabi niya okay daw. Chat ko na lang. O, next time mga koys, pag ano, pag uh, wala tayong pasok at uh, may oras tayo, yan. Chat, chat, chat natin si ano, si Koys Joseph para din sumama tayo sa mga talabahan na nila. So yun, pahitid na rin mga koys, no? Pauwi na rin kami. Ipakita ko muna yung mga nakuha ni uh, um, Lover Boy. Yan, mamaya pag uh, nahugasan na yan, pakita ko sa inyo mga koys bago tayo mag-end.
Wala na mga koys, last na lang mga koys, last.
Ito na. Ito na mga koys yung ano, yung <clears throat> nakuha ni Lover Boy na bug bugatan kung tawagin sa amin or bigatin <laughs> sa Tagalog. <laughs> Bigatin. <laughs> Hindi ko alam kung ano tawagin sa Tagalog. Bigatin na lang kasi Tinagalog na naman yung bugatan. Oh, yan. Bigatin. Bigatin niya man sa kanya mga koys. Oh, di libre na yung ulam. Lutuin mo agad to.
Hmm.
Lutuin mo agad.
Sarap nito mga koys, adobo.
Aba, adobo. Ay, abaw.
Adobo!
So mamaya patikim ako ah.
Sige mga koys, patikman kita ng ad special adobo.
Mm, sige, sige, mamaya. Ah, special adobo.
Sana all!
Sarap yan.
Adobo de bugatan.
Mm, yun, so, so yun mga koys. Ah, pauwi na kami at ano na, high tide na. So hanggang doon na lang mga koys. Maraming salamat sa mga sumusuporta po sa uh, channel namin ng mga kasama ko mga koys.